So yun, what's up guys? So papunta nga kami 'di ba ng contest. So yun, medyo minalas ng konti kasi nabangga kami.
Nabangga ang bagong van na sasakyan ng vlogger na si Whamos Cruz habang bumabiyahe sila papunta sana sa isang contest. Malaking abala ang nangyari sa vlogger at makikita na malaki ang sirang natamo ng kanilang sasakyan. Hindi na siya bumaba sa naturang sasakyan dahil alam na raw ng nakakabangga sa kanya na hindi siya nagpapabayad sa tuwing nababangga ang kanyang sasakyan. Ngunit aniya kung palagi niya itong gagawin ay baka masanay na ang mga tao. Ang driver at kasama nilang bodyguard ang nakipag-usap sa driver na nakabangga sa kanila. Hindi pa raw niya alam kung ano ang gagawing pag-aayos sa kanyang sasakyan. Nakiusap naman siya na sana ay maging maingat ang mga nagmamaneho sa daan hindi lamang para sa kaligtasan ng lahat na nasa kalsada kundi maging sa abala na maaring idulot nito sa nabanggang sasakyan. Pahayag ni Whamos, "Papunta kami ng contest at medyo minalas ng kaunti kasi nabangga kami. Andun yung nakabangga sa amin at hindi ako makababa. Sobrang laki ng damage ng van namin. Although kaya ko naman ipagawa pero syempre hindi naman palagi na kailangan baliwalain kasi masasanay at masasanay sa amin yung ibang mga tao na pag nakita na nila ako, magiging ayos lang kasi alam nilang ako at sasabihin ko na di ko na pababayaran. Kaya ang ginawa ko ngayon hindi ako bumaba. Masakit pa rin nakabago-bago tapos nabangga. Abala kung ipapagawa pa. Yun ang pinakamasakit. Nakita niyo naman kung gaano kalubog kasi papalitan yun. Wala akong choice kasi hindi pa naman ako nakakapagpagawa ng ganyan kalaking damage. Bihira kaming mabangga. Hindi ako makapagsalita. Hindi rin ako makababa. Hindi rin ako makipagkausap sa bumangga dahil alam na alam nila, kabisadong kabisado na nila yung ugali ko na never akong nagpabayad ng mga ganyang damage. Kaya lang kasi, magiging problema kapag ka pinabayaan lang namin to, then nakita nila ako at masanay sa amin yung taong makakabangga, pag makikita ako, mababaliwala. So sana sa lahat ng mga driver, mag-ingat po sa pagmamaneho para wala po kayong nadidisgrasya. Kung ayaw niyo pong gumastos, mag-ingat po kayo sa inyong pagmamaneho. Dahil napakahirap po ng maabala. Ang pinakauna po talaga dyan is abala. Sana maisip ng lahat ng mga drivers na nanonood nito na mag-ingat po sana. Ingat po kayo, huwag po kayong pa-chill-chill. Huwag payabang-yabang sa daan. Ingatan po natin ang buhay natin. Kasi ang buhay natin pag nawala yan, hindi ka na makakapagmayabang. Kaya sana ingatan nyo ang buhay nyo. Ingatan ang pagmamaneho. Ingatan ang bawat galaw. Para wala kayong gastos, wala kayong maabalang tao. Yun lang naman.